Naghahanap ka ba ng bagong kama? Para yung mga luma mo mapalitan na. Ito po, iba't iba yung laki, ang gaganda. At may mga double deck pa. Good news kasi ang furniture po dito, mas makukuha nyo ng mura. Dahil up to seventy percent off, at pwede nyo pong matipid. Kaya tara, samahan nyo po ako. Puntahan natin ang furniture outlet store sa Mandaluyong. Pagpasok ko, nakita ko marami na nakapili ng sofa. Pwede mo pa yan subukan, pwede mo yung upuan. Para ang pagpili, mas feel mo talaga. Meron nga ako nakita, kalahati na lang ang presyo, twelve plus na lang. Kaya magkaroon ng bagong sofa, siguradong abot kaya na. May iba't ibang klase rin ng sofa bed para pag may dumating na biglaang bisita, may tutulugan po sila. Eto naman, multipurpose na cabinet. Sa ibabaw, pwede mong patungan ng malalaking flat screen T V o kaya naman picture frame ng buong family. Mga dining set, may gawa sa solid wood, glass, at mga modern design na mas aesthetic talaga. May mga pandecor din na talagang bagsak presyo na mas magpapaganda pa sa mga bahay nyo. At yung mga reclining chair na pinakita ni Sarah, alam mo sa iba, eighteen K po yan. Pero dito mas mura. Ang kakapal ng foam, pwede mo pang itaas ang iyong mga paa. Kaya hindi ko na pinalagpas to. Dapat makapag-uwi ako ng isa. Nakakita ko tuloy to, seven ninety-nine lang, mas mura. At pwede ko pa yung kunin ng hulugan. Dito pala, zero interest sa loob ng tatlong buwan. At lahat ng major credit cards ay tinatanggap po dyan. At nandito rin yung mga kilala mong financing para mga pangarap mong furnitures ay makumpleto mo na. Kaya sugod na. Home Factory Outlet dito sa may Mandaluyong. Tara, bili na!